inaano na na oras maluto pa makarabot ang bida ay oy dani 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 kani daw dani isuguon dali daw kani daw ano tabi mama ba ano udam daw dito ano kagudang kan ano pampay mo kong ring dali eh kagudang ka dito kagudan kaya mag kagud kita kaya maarabot ng bihita dali makagud kita mapawdam ada yada Balik dito yung paudam. Sabihan mo, taga na lang pagka, ano, luto. Taga na lang siya pagkaluto. luto. Dali. Maaw, makato na ako. Damo ko na. Hindi ko rin. Mahudam ko na sin, tagudan si mama. kay maluto sin, ginuguan. Naranda dun sa pista. Tagang ka na lang ko na pagka Mahudam kagudan. Ikaw lang? Wala kapag, ano? Ang kapag-upod? Uy, pay man. Makarawon mo. Buga man si may nakagudan eh. Yung mga kapag-upod ko pa ho. Okay, magag ako upod para kagudan na sudamon? Sigurado ka ha? Kaya mo ha? Nangyari din ha? Grabe man yung nakagudan mo mang kadako man so. Baga man si man nalubi man ang kagudan. Makarawon man yung pay kun man. Ano siya mas dako pa? Muda. Sabihan ko na ikaw. Ang mga dahang kaupol. Baka masing sing kakarawan permi man, pirmi man. Hindi yung kaya sinisay katawo. Mga apat sa katawo na nag-alsa. Nakagudan me Mas pinong paso na mag-alsa. Hindi yung kakaya noon. Kaya magrawi grabe kagudan mo. Pwede mo na lang ako bike. Mga uplasa na lang ako eh. Dito lang ako pakagod. Diretso po ka pa. Ayan pa. Para madali ka. Yan tulit ako sa likod. Sabi ng bait mo. Wala sin mas sibabak ka so. Hindi mo gamit sin so. Tama sin ko rin man makarawon man permi man. Abake na lang ako. Okay, sana ako, okay.